Hi mga bakla! So in this video nga, isi-share ko sa inyo yung pagpagiba namin ng kusina dahil medyo lumiit yung space namin dito sa sala. So please don't forget to follow my page. And in my previous video nga is nabanggit ko na.
Makikita niyo yung lababo na yan, gigibain yan. Mag-extend pa kami hanggang doon sa dulo. Charot.
So yun na nga, matagal na namin na ipagawa ito, parang around February pa lang ng 2023 is gawa na siya. Dahil ang plano sana namin is lilipat na once na okay na yung baba. Kaya nga lang dahil nga sa high ceiling siya, nag-alangan kaming lumipat dahil open nga yung sala. So if uulan or iinit is hindi rin maganda and hindi rin safe para kay baby namin, which is around like 1 year old pa lang noong mga panahon na yon. Lumipat nga kami ng first week ng September, and then nung nagkaroon na kami ng budget, syempre pinagawa na muna namin yung extension bago pinagiba itong dito sa may kusina na part. Hindi naman siya totally giniba talaga, yung parang konting part lang ng kusina. Gagawin namin siyang countertop, and then mas malinis at mas cute yung design na napili ko. I mean, <laughs> napili namin ng asawa ko. Tsaka hindi rin as in gigibain talaga yung kusina. So medyo mas nakakatipid at hindi talaga lahat ng pinagawa dito sa kusina is masisira. So as you can see, okay rin naman yung napili namin na tiles. Mas maganda rin naman and mas malinis rin tingnan. And as you can see, mas malawak na yung dining area. So mas perfect na siya every time na may event or halimbawa may birthday party, at least hindi na nagsisiksikan dito sa kusina dahil spacious na yung dining area namin. And I think mas bet ko to kahit medyo nasayang. Well, actually mga around 12,000 lang po yung nasayang. And ayan, ang dami ko na idea naisip dyan sa part na yan is maglalagay ako ng ilaw so para mas pretty siya. And then this is the lababo. At least yung stainless na lababo ba. Basta yung lababo na yan is galing pa dun sa giniba namin na lababo. Yun lang yung napakinabangan kasi yung tiles. Kung hindi nabasag yun, malamang malamang yun din po ang gagamitin. And dito naman po is plano ko rin syempre palagyan ng drawer kung saan doon na din ilalagay yung mga plato and kutsara, baso. And ito namang space na to is for the refrigerator. And wala pa rin siyang pintuan kasi gusto ko maipatiles na muna siya. And meron na kaming ready, ready na tiles. So pag napatiles na siya, tsaka lang ako magpapalagay ng pintuan. And then yun na nga, is yung mga kaldero na nasa ilalim. And dito naman po sa part na to is at least medyo lumawak na rin yung sala. Doon ilalagay yung sofa. Syempre, yung sofa na ilalagay po is pa L-type. And then, dito na po sa part na to is plano ko siyang palagyan ng divider kung saan doon na din namin ilalagay yung TV. And then, yung sa pintuan na yan is for the main door. And as you can see, napakaganda ng langit sa labas today. And then, so far, I'm so happy naman na even though kailangan namin mag-sacrifice ng konting amount, at least napapaganda naman at talaga nasusunod namin yung dream house na gusto namin. Kahit medyo magastos, carry lang. I think this is part of nagpapagawa talaga ng bahay. There are times na kailangan mag-sacrifice. But at the end of the day, it's your choice kung gusto mong ipagiba talaga or what. But I think yung paggiba ng kusina namin is worth it. So yan lang po. Thank you for watching.